Maya po, oras po kalukuran kong talapakirandam. Oy ni po malagot keng yampang keng kayo ing paway siyang peman sa kanan kong Somewhere, my love. Eko balo nung nuko rin. Eko balo nung kapilan. At nung makananong adle lalam lalang ning likupan. Dapot ning po asia kung bignos king bingning kaniglan damdaman munemu kabud ketangemu ticina apa me kaditi damdaman meng sisit-sit mariposa, kabang tayu magpataweking king tangke ning mamungrosa मे कादे ती दम तमन में पस्युक निंगा nginalaya का बंग ताने पक्या लुंगन नितांगालुन एंगप्लाया मे कद्मि पमुलाला ककेंग कलमना निंग gale कु अंगगेनी इकांग लमाना निंग तीवा अतनिंग Karingka kakong kawatasan na lang sawang sasabiyan ko, kapilan man bandira ka. Kapilan man banti mo ko. Banti mo ding kakong uma at ding uma mo kakula. Kakula ding kekang kawulat ding takde ko kekala. Ingatan kung malabanding misan mong pamalasinta, palsintan takapamurin. anti inyang anak kata. Ating pamalasintang itay e kinupas. E me lawon. E me pawi. E kekabaning panawon ang kangening tirimlaney ng sinagning kat panapun kaladuwah kung manguli lang king lingap mo magpayampun nung mat nakaking katasan at ding patwin akit mula, ikotang mo nung nano taing pasapi ko karelo. At king sinagdang malamlam yang sabiyandang alang sala, ang kangeni ikang laman, ning diwa ko at alala. Nung tingiran me mo sana'y tumailanan ng angin, Dandaman making sunis naing kaya ako panabilin. Ulit-ulit sa sabyan ko ang tiwaring panalangin ang gaking tauling santungan palasintan ko ikamuhin. Inyasa sampan kong Diyos sa king altar ning ko. O iniing kekang pawis king kaniglan kagale ko. Eko balo nung kapilan. Nuka rin at makanano. Somewhere, my love, tamtaman mong ang gangeni. Malka